Good morning, Philippines! Sa inyo ang ating segment na Stories in the Service ngayong linggong ito, kung saan ating matutunghayan ang kwento sa serbisyo ng ating itatampok ngayong umaga.
At kami ang inyong makakasama, Bombo Ira Chicano.
At Bombo Marian Esmeralda.
Ang kahalagahan ng pangalaga sa mga hayop ay napakalaki, hindi lamang para sa mga hayop mismo kundi pati na rin sa mga tao at sa buong kalikasan. At ang ating itatampok ngayon ay may malaking ginagampanan na sa pangalaga sa mga hayop bilang animal welfare advocate. Siya ay si Attorney Heidi Marquez Caguioa, isang abogado at ang kasalukuyang President and Program Director ng Animal Kingdom Foundation.
Bilang abogado, ang kanyang pangunahing responsibilidad ay siguraduhin na ang mga kliyente ay maprotektahan ang interes alinsunod sa mga mandato ng batas. At bilang isang practicing lawyer, napakahalaga din aniya na maging totoo sa paghahatid ng hustisya sa mga kabilang sa oppressed o mga underprivileged. Pagbabahagi pa niya, siya naman ay napabilang sa Animal Kingdom Foundation mula sa pagtulong na makasunod ang mga ito sa regulatory requirements at mula noon ay nagsimula na ang kanyang malalimang tungkulin sa naturang organisasyon. Narito nga't ating mas kilalanin pa si Attorney Heidi Caguioa, ang Presidente at Program Director ng Animal Kingdom Foundation.
Ako po ay isang abogado by profession at ako po ay practicing lawyer to be exact, no? And at the same time, I'm an animal welfare advocate as well. Bilang abogado po, no, syempre ang ating pong primary responsibility is also to make sure na ang ating pong mga kliyente ay napoproteksyonan po ang kanilang mga interest, that they also comply with rules and regulations or be compliant, no, with the mandates of the law. As an officer of the court, syempre kailangan po tayo ay compliant din sa mga requirements at sa mga batas na pinapatupad po. And as a practicing lawyer po, kailangan po rin nating maging totoo sa ating pong pagde-deliver ng justice para po sa mga oppressed at saka underprivileged. As a lawyer po kasi, dahil nga po tayo naman po ay nag-handle din ng mga corporate and registration processing, ano, tayo po ay Na hire upang para tulungan po ang Animal Kingdom Foundation at that time na sila po ay makapag-comply sa mga regulatory requirements. Kaya naman po, simula po nung panahon na yon ay naging involved na po tayo, although limited capacity po tayo noon dahil nga po I was handling the corporate matters and compliance and regulatory matters for Animal Kingdom Foundation. Eventually po, tayo naman po ay nag-evolve, no, at naging involved sa operation po ng Animal Kingdom Foundation. And as a lawyer, I think I was able to help the organization in ensuring also that ito po ay maging compliant sa regulations, and at the same time, ginamit din po natin ang ating propesyon upang maipa lawak ang advocacy ng animal welfare, not just on animals for companion animals but also on farm animals as well. So malaki pong tulong ng ating profession because being familiar with policies and regulations na nagamit po natin ito para rin mag-introduce ng mga guidelines and regulations on animal welfare.
Isa naman aniya sa mahirap na parte sa kanyang trabaho sa Animal Kingdom Foundation ay ang pagbibigay sa publiko ng kanilang adbokasiya dahil hindi naman lahat aniya ay talagang tinatanggap at bukas ang pag-iisip kung pag-uusapan naman ang patungkol sa kapakanan ng mga hayop.
I think one of the most difficult part is making sure that or delivering the advocacy itself to the general public, because it's not everybody are open to the advocacy. Not everybody is accepting that animal welfare matters or that animals are living beings. So yung pag-i-introduce po na yan at pagbibigay ng kaalaman ay napakahirap po because hindi naman po lahat ay automatic animal welfare advocate.
Sa kanyang halos 20 taon sa Animal Kingdom Foundation, maituturing niya bilang magandang parte ng kanyang trabaho ay ang naging ambag niya upang madala sa kasalukuyang estado ang organisasyon dahil kung babalikan aniya ay hindi naging madali ang pag-uumpisa ng Animal Kingdom Foundation.
I've been with the Animal Kingdom Foundation for, I think, over 20 years. And as president, I think I've been the president for, I think, about 4 or 5 years already po. Para sa akin po, one of the most satisfying or masasabi po natin na success or success, no, ng na aking na-contribute sa organization is, I think, elevating the organization to the status of where it is now. Nagsisimula lang po kami noon sa animal welfare advocacy on the dog meat trade campaigns. Nung ako po ay pumasok, nagpalaganap po tayo, nagdagdag po tayo ng mga programs and activities, and that includes education, that includes community services, that includes also spay and neuter, and of course, collaboration with the government agencies. And I think this helped a lot in building that credibility to the organization. At ayun po, marami rin po tayo mga na-introduce at na-i-contribute na mga guidelines sa ating Committee on Animal Welfare upang mapaganda po lalo ang ating animal welfare policies at ma-apply po ito sa ating mga by how we treat animals. And I think also because of my profession, I was also doing trainings, no, a lot of trainings with the police, government agencies, or other stakeholders. And I think I also consider this as a big satisfying or achievement for me, no, to have contributed this to the organization and into the animal welfare advocacy.
Layunin naman nila na mas maipatindi sa mas malawak na aspeto ang ginagampanan ng mga adbokasiya na hindi lamang nakakatulong sa mga hayop kundi pati na rin sa mga tao mismo.
When we talk about how the difference, no, while we focus on the welfare of the animals, the human component there is also very huge. Kasi ang tao po ang nagmamaltrato sa mga hayop. Ang tao ang mga gumagawa ng mga hindi magagandang bagay sa mga hayop. So, kaya may human component pa rin po yun doon. Yun nga lang po, instead of we're focusing on the benefits ng mga ito sa tao, we're focusing on how we will help improve, no, yung condition or living condition ng mga animals po.
Hindi naman siya maikakaila na pinakamalaking motibasyon sa kanya ay ang mga hayop mismo upang siya ay magpatuloy pa rin sa kanyang trabaho bilang animal welfare advocate.
I think what the big motivation really is or are the animals themselves, no? If you see their suffering, if you see how they struggle to live among human beings, I think that already is a very strong motivation for me to fulfill and to do more work for the animals. Kasi with that condition and with my work as an animal welfare advocate, nai-improve po natin ang kanilang living condition, natutulungan po natin silang magkaroon ng mas maayos na pakikisalamuha sa mga tao. And at the same time po, ang mga tao naman nagkakaroon ng awareness on how to properly treat and to have more compassion to animals.
Pagdating naman sa pagbabalanse ng oras sa kanyang trabaho at oras sa pamilya, aminado siya na talagang napakahirap nito lalo na at nagdedemand ng oras ang kanyang propesyon. Ngunit dito niya mas natutunan ang kahalagahan ng time management.
Oo, napakahirap niyan, ano? Actually, napakahirap ibalansehin. But I think time management is really very important. And it also helps that my family, my husband and my children really supports also this advocacy. At nang dahil dyan po talagang kailangan mo lang talagang magbigay ng panahon sa iyong pamilya, pag-ukulan ng panahon ng iyong sarili. Kasi syempre ang tinatawag nga nating self-help, self-love, no? Kailangan din po nating alagaan ang ating sarili para lang po maalagaan din natin ang ating pamilya, ang ating advocacy at saka trabaho. So it's really time management po.
Narito naman ang mensahe ni Attorney Heidi sa lahat ng nagnanais din na maging animal welfare advocate. Anya na kahit sino, anumang estado o propesyon ay maaaring magampanan ng pagpapalaganap ng mga adbokasiya na makakatulong sa mga hayop.
Sana po sa ating mga kababayan, especially those who may be involved in their own profession, lawyers man yan, teachers, you can be an animal welfare advocate regardless of your profession. You can do it on your own time. You can do it within your family, your community. So hindi po sagabal ang propesyon. Kailangan po nating gamitin ang ating talento, gamitin ang ating discipline or profession to help advocate for animal welfare. So, marami po ako minsan naririnig, ano, na hindi ko ako makakatulong kasi busy ako sa trabaho ko. We don't say that. We always say that our work, our job helps us also improve and helps us also deliver services for the benefit of the animals.
Sumainyo ang ating segment na Stories in the Service ngayong umaga, kung saan inyong natunghayan ang kwento sa serbisyo at mga pinagdaanan ng ating itinampok ngayong umaga na kapupulutan ng aral at inspirasyon.
At mga kabombo, muli na nga tayong magkasama sa susunod na edisyon ng ating segment. Kami ang inyong nakasama, Bombo Ira Chicano.
At Bombo Marian Esmeralda.
Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Good morning, Philippines!